Magandang umaga po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po tayo nagbabalik dito sa ating munting channel. Samuel Soriano T V twenty-nine para mag-discuss ulit ng another coins at ito po ay ating hilig mangolekta ng barya. Kaya ho tayo nandito nagsisiling ng kanilang mga halaga ang aking mga koleksyon at isa ho tayong kolektor. Magandang umaga po sa lahat ng aking mga subscriber kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Thank you so much. Maraming maraming salamat din po sa nanonood doon sa aking F B page, Samuel Soriano. Lahat po na nakapalo sa akin doon, thank you so much sa inyong lahat. Ayan. <clears throat> At yung mga nagsisend po ng star sa atin, thank you so much po. Malaking tulong na po ang inyong ayan, pakiki, pagbigay ng star sa atin. Thank you so much po sa inyong lahat and God bless. Ayan, pakasuporta naman po sana ang aking F B page. Ayan, pakipalo po. Thank you so much. Yun naman po, hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel, anyayahan ko sana kayo at malaking tulong na po sana ang inyong gagawin. Tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update ko kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Mayroon naman tayong pag-usapang barya. Ito po ay sinaunang barya kasi ito po ay year nineteen sixty-four. Babae po na may hawak na hammer, twenty-five centimos, year nineteen sixty-four. Ayan. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya para malaman natin ang kanyang presyo. Issue po, Philippines po, period Republic nineteen forty-six, up to date po, type standard circulation coins. Years nineteen fifty-eight hanggang nineteen sixty-six. Value nito twenty-five centavos, currency piso. nineteen sixty-seven up to date po. Composition po ay nickel brass. May bigat lamang five grams, may habang twenty-four millimeter, may kapal po naman ito one point six millimeter, hugis po bilog. Orientation niya ay coin alignment. Itinigil ang paggamit sa barya na ito ng Pilipinas noong March thirty-one, nineteen seventy-nine. Number N one zero zero nine, reference number K M one eight nine. Ito pong year nineteen sixty-four, ito po ay forty percent. Kung ilang piraso po ang ginawa ng ating Bangko Sentral sa barya na hawak natin, ito po ay forty-nine million eight hundred thousand piraso po. May price na po ito doon sa ating numista dot com, yung kanyang almost uncirculated, eighteen, uncirculated ay fifty-two pesos. Dako tayo sa kanyang presyo doon sa ating e b dot com. Sa e b dot com nakakita tayo nagbebenta doon ng five point three nine dollars. Nasundan po ito ng five hundred one pesos and then three hundred eighty-eight pesos. Dako naman tayo sa Carousell P H. Sa Carousell P H naman po nakakita tayo nagbebenta doon ng two hundred fifty pesos. Nasundan po yan ng one hundred eighty pesos and then eighty pesos po. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo sa ganda. So hanggang dito na lamang po ang aking vlog. God bless po sa lahat and take care.